Umalma ang Malacañang at ilang kongresista sa sinabi ni Senador Migz Zubiri na isang witch hunt ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte.
I have to listen to the to the evidence that will be presented by them. Of course, I have some biases. I think that it is a witch hunt because they want to remove her from public service para yung iba makaupo at yung iba ay mawawalan ng kandidato na kalaban pagdating sa halalan ng twenty twenty-eight. But I will set that aside. I'll set my bias aside because we have to follow the process.
Sabi ni Palace Press Officer Claire Castro, mas mainam na iwasan ng mga senator judges ang mga ganyang pahayag dahil nakikitaan niya kung saan sila kumikiling. Tinawag naman ni House Prosecutor Lawrence Defensor na unbecoming o hindi dapat sabihin ng isang senator judge na witch hunt ang impeachment, lalo tungkulin daw nilang maglitis ng patas. Dagdag ni M L Party List Representative Leila de Lima na inaasahang sasali sa House Prosecution Team, insulto sa Kamara at sa mga naghain ng impeachment complaint laban sa bise ang pahayag ni Zubiri. Bagamat tinawag na witch hunt, sinabi ni Zubiri na kailangang gawin ng Senado ang tungkulin to bilang impeachment court alinsunod sa konstitusyon. Sinisikap ang kunan ng bagong pahayag si Zubiri kaugnay sa mga sinabi ng Malacañang at nabanggit ng mga kongresista. Sabi naman ng bise na kasalukuyang nasa The Hague, the Netherlands, ayaw na niyang makisali sa anyay sagutan ng mga mambabatas.
Witch hunt ang sinasabi nila tungkol sa impeachment trial, ni hindi pa nga po nakakapag-start ng trial. So parang isang judge na nagsabing hindi na siya guilty habang hindi pa dinidinig ang anumang ebidensya.
Uh, hindi dapat nanggagaling yon sa isang senator judge who are expected to receive the evidence with impartiality and to treat the impeachment as a constitutional process. Uh, sana hindi na maulit yon.
It's an insult to the House as the uh, initiator of the uh, impeachment uh, process. Also an insult to the various groups that filed those first three impeachment complaints bago nag-adopt diretso yung more than one-third of the members of the House.
Huli kamang pagbulusok ng isang dump truck sa Binangonan, Rizal. Dead on the spot ang driver. Ang mainit na balita hatid ni E J Gomez.
Bumulusok ang isang truck ng basura sa barangay Darangan, Binangonan, Rizal. Sumalpok ito sa isang bahay at tindahan. Dead on the spot ang apatnapu't tatlong taong gulang na driver na si Cholan Binala. Sugatan naman ang may-ari ng bahay.
Naupo lang ako rito para magpalamig dito sa tapat ng aircon. Hanggang bigla na lang may sumabog na bog!
Tapos biglang humagis sa akin yung aircon. Ito nga, oh, sugat. Yun, oh. Tapos paglabas namin, makita namin yung truck. Yung mukha ng truck na, dyan na.
Namatay ang isa nilang alagang aso na nabagsakan daw ng semento. Maswerte namang sarado ang tinamaang tindahan nang mangyari ang insidente.
Buti hindi ako nagbukas kasi ano, kumakain muna ako. Eh, pagtapos ko ano, tapos ko kain, narinig ko lang biglang sabog. Kala ko anong nangyari. Yung pala, ito na, dumiretso dun. Buti nga walang, wala yung mga anak ko dito eh.
Sa lakas ng impact, matindi ang pagkakayupi ng unahang bahagi ng truck. Kwento raw ng pahinante, tapos na silang maghakot ng basura kaya pinatanggal ng driver ang kalso ng gulong. Hindi tiyak kung nakaandar ang makina ng truck noon pero bigla na lang daw itong dumausdos.
Nung magtanggal sila ng kalso, biglang dumire-diretso yung ah, sasakyan. So unexpected na mawawalan siya ng preno. So kaya nagdire-diretso siya dito.
Patuloy na iniimbestigahan ng Rizal Provincial Police ang insidente. Pahirapan ang pagtanggal sa labi ng driver dahil sa tindi ng pagkakayupi sa kabin ng truck.
Nakakaawa po yung ano niya. Durog yung ganto niya. Nakakaawa ko. Hindi ko kayang tingnan ng matagal na.
Naulila ng driver ang kanyang live-in partner at kanilang tatlong anak.
Sobrang hirap po kasi siya lang po yung naghahanap buhay sa amin eh. Pati yung mga anak ko, yung maliit. Iyak nang iyak nga yun. Iiyak siya, hinanap niya papa niya eh.
Tiniyak ng barangay na tutulungan nila ang pamilya ng nasawing truck driver. Nakikipag-ugnayan na rin daw sila sa may-ari ng tinamaang bahay at tindahan para pag-usapan ang danyos. E J Gomez, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Huli cam sa Cebu City, naghihintay ng go signal ang mga motorista sa isang bahagi ng intersection sa Barangay Santo Niño. Ilang sandali lang, kabilang sa mga umandar agad ang isang traditional na jeep. Nabangga ito ng isang modern jeepney na galing sa kabilang direksyon ng intersection. Sa lakas ng impact, nasiksik sa bandang harapan ng mga pasahero ng modern jeep. Inaalam pa kung may sakay ang traditional jeep at may ibang nadamay sa nangyari. Ayon sa mga opisyal ng barangay, posibleng beating the red light ang modern jeep habang nagmamadali naman umano sa pagtakbo ang traditional jeep. Kinukuha pa ang pahayag ng parehong driver. Patuloy ang investigasyon.
Bantay Bulkang Taal naman tayo matapos ang naitala pong volcanic tremor sa bulkan. Kausapin po natin si PAULO RENIVA, resident volcanologist ng Taal Volcano Observatory. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Uh, magandang umaga po, Miss Connie.
Opo, um, kamusta po ang pagbabantay nyo sa Bulkang Taal?
Apo.
May mga volcanic tremors pa rin ho ba kayong namomonitor hanggang sa mga sandaling ito?
Ah, yung volcanic tremor po na nags- nagsimula nung Sunday ng umaga ay namumo- na-detect pa po ng mga records namin. So ongoing pa po to, although may period na humihina siya at med, kaso medyo bumabalik po sa dating antas o level ng ano niya ng record po.
Opo. Oho. At ano ho ang tsansa na magkaroon ng uh, biglaang pagputok po ng bulkan?
Ngano na siya?
Ah, kasi yung tinitingnan po doon doon sa volcanic tremor, ah, nung June fifteen, ah, June sixteen po kasi nagkaroon din po tayo ng isang maliit o mahinang pagsabog sa Taal Volcano. Ah, bago po nangyari yon, nagkaroon din po nga nung tremor o na nagdulot ng pagtaas ng tinatawag naming real-time seismic amplitude measurement o paglakas ng enerhiya na, na dulot ng continuous na tremor na yon.
Oho.
So, sa ngayon po, binabantayan pa po namin kung magkakaroon nga rin po ng posibilidad na magkaroon ng ganong pagsabog po.
Oh, ano ba ang parameters na tinitignan ninyo kung kailangan ng itaas ang alert level ho ng bulkan ngayon mula sa alert level one? Kasi ang uh, nabalitaan po natin, kung sumabog man ito ay maaring uh, hindi naman ganun kalakas.
Opo, so sa alert level one po na cla- classified as low level volcanic unrest, uh, meron ta- rin po tayong mga naitatala mga paglindol, may nasusukat na sulfur dioxide, may, ma- may uh, liit na pamamaga ng bulkan. At pag, para po ma-raise to sa alert level two, mas mataas pong bilang ng mga volcanic earthquakes, mas malalakas po siya na posible pong mararamdaman na po ng mga residente kahit po dito sa kabila ng Bulkang Taal sa mga komunidad po. Sa, at medyo malaki po yung ground deformation na tinatawag natin o pamamaga ng bulkan at mas mataas na level po ng volcanic gases. So sa ngayon po medyo wala pa naman tayo sa ganung antas o level base po sa monitoring ng P V O L C S po.
Mm-hmm. Marami pong salamat sa inyong update sa amin.
Uh, maraming salamat din po, Miss Connie, at sa mga taga-panood ng Balitanghali. Salamat po.
Marami pong salamat. Yan po naman si Mister PAULO RENIVA, Resident Volcanologist ng Taal Volcan o Volcano Observatory.
The International Criminal Court is now in session.
Rodrigo Roa Duterte.
Puwersahan o ginamitan umano ng harassment ang pagkuha sa ilang ebidensya laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang kaso sa International Criminal Court. Sinabi yan ni Vice President Sara Duterte habang nasa The Hague, Netherlands para bisitahin muli ang ama. Balita hatid ni Marisol Abdurahman.
Una, uh, sinasabi nila walang ebidensya, pero meron sila ngayong witnesses na kaya naman nila pala bayaran yung pagbabiyahe.
Ito ang reaksyon ni Vice President Sara Duterte sa pagtulong ng gobyerno sa gastusin ng mga saksing haharap sa International Criminal Court laban sa amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Hinihingan namin ng reaksyon si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, bagaman dati na niyang nilinaw na ang ibibigay lamang ng gobyerno ay yung para sa seguridad ng mga saksi at hindi ang pagbiyahe patungo sa The Hague. Tinanong din ng bise hinggil sa sinabi ni Remulla tungkol sa mga ebidensya laban sa dating Pangulo.
Kaya nga umabot sa I C C ito eh. Kasi dito, binura na lahat ng pwedeng burahin eh, para hindi matuloy ang mga kaso.
Ang komento dito ng bise.
Uh, gawa-gawa. Uh, gawa-gawa talaga na ebidensya. At yung ibang ebidensya nila, meron din tayong ebidensya na kinuha yon uh, by force or intimidation or harassment of uh, individuals. So, makikita din natin yon uh, soon, very soon.
Hiningan namin ng pahayag ang Justice Department kaugnay niyan. Nasa The Hague muli ang bise para dalawin ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte na hanggang ngayon ay nakakulong pa rin sa I C C. Ayon mismo sa V P, ilang araw siyang mananatili roon.
Si P R D, ipa, ipa-expound kung ano yung uh, skin and bones. Payat siya at uh, sobrang payat niya na hindi niyo pa siya nakita na ganito kapayat. Uh, siguro nakita ko siyang ganito kapayat nung binata pa siya and sa photo.
Hinggil naman sa sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na tigilan na ang pamumulitika, sabi ng bise.
Siguro tumingin siya sa salamin, no? Pag sinasabi niya yung stop na ang pamumulitika <laughs> kasi sila yung namumulitika. Ang ginagawa lang namin lahat ay sumasagot kami, di ba? Wala naman kami ginagawang atake. Ang sa amin lahat ay sagot at depensa. So, sila ang tumigil.
Muling iginiit ng Malacañang na wala silang kinalaman sa impeachment case laban sa bise. Tugon naman ng palasyo sa balak ng defense team ng dating Pangulo na isumite sa I C C ang report ng Senate Committee on Foreign Relations na nalabag umano ang karapatan ng dating Pangulo nang siya ay arestuhin.
Baka maka- maging negatibo pa po sa kanila. Kung makikita po siguro ang pag-iimbestiga doon at uh, makikita kung paano ito ginawa, siguro hindi naman po bulag ang I C C judges para makita kung ano ba talaga yung maaaring naging katotohanan dito.
Marisol Abdurahman, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ito ang G M A Regional T V News.
Balita sa Visayas at Mindanao mula sa G M A Regional T V. Labing isang estudyante sa Canlaon, Negros Oriental ang isinugod sa ospital. Cecil, anong nangyari sa kanila?
Rafi, sumama umano ang pakiramdam ng mga estudyante habang nasa flag ceremony. Ayon sa School Governance and Operation Division ng Canlaon City School Division Office, isa sa mga estudyante ang nawala ng malay dahil sa lagnat. Ang tanggapan naman ng Department of Education sa lungsod, sinabing acid reflux ang naramdaman ng karamihan sa mga estudyante. Kahit hindi nakapag-almusal, kumain ang mga naturang estudyante ng mga mangga na pinitas nila habang naglalakad papasok sa eskwela. Nakalabas na ng ospital ang siyam sa kanila. Dala, dalawa naman ang nananatili sa ospital dahil sa lagnat. Sa isang social media post, kinumpirma ng principal ng Patrocinia D. Encarnacion National High School na si Dean Brian Bailon na may mga estudyante ngang sumama ang pakiramdam noong araw na yon. Under control na raw ang sitwasyon. Ayon sa mga doktor, hanggang maaari, huwag pong kumain ng mga pagkaing acidic tulad ng mangga kapag wala pang ibang lamang pagkain ang sikmura. Sa Tupi, South Cotabato, patay sa engkwentro ang isang lalaki na pinaniniwalaang sangkot sa pagnanakaw ng pinya. Base sa investigasyon, nahuli ng security guard ng plantasyon na ikinakarga sa likod ng pick-up ng tatlong sospek ang mga bagong pitas na pinya. Namaril umano ang isa sa mga sospek kaya ginantihan ng gwardya. Dead on the spot ang sospek. Tumakas naman ang dalawa niyang kasama na tinutugis na ng mga otoridad. Nasa kustodiya naman ng pulisya ang gwardya. Sinisikap pa namin kunin ang pahayag ng gwardya pati ang may-ari ng plantasyon.
Makapigil hininga ang pag-rescue sa Paris, France. Kahit nasa ika-anim na palapag, buwis buhay na iniligtas ng lalaking yan ang mga natrap sa isang nasusunog na gusali. Isa-isang tinulungan ng lalaki ang mga natrap kabilang ang ilang bata na makatawid sa kabilang bahagi ng gusali. Umani ng papuri sa social media, maging sa presidente ng France ang katapangan ng lalaki. Base sa investigasyon, nagsimula ang sunog sa ikalawang palapag ng gusali dahil umano sa pagsabog ng baterya ng isang bisikleta habang nakacharge ito. Labindalawa ang sugatan sa sunog ayon sa pulisya.
Mainit-init na balita, nakataas ngayon ang thunderstorm advisory sa ilang bahagi po ng Metro Manila. Ayon sa PAGASA, apektado ang Quezon City at Marikina. Uulanin din ang Tarlac, Cavite, Batangas, Laguna, Nueva Ecija at sa ilang panig ng Zambales, Pampanga, Bulacan, Quezon Province, Bataan at Rizal. Pinaalerto po ang mga residente mula sa banta ng baha o landslide. Tatagal ang thunderstorm advisory hanggang twelve forty-five ngayong tanghali.
Isang espesyal na tribute ang ibinigay kay entertainment columnist, host at talent manager Lolit Solis sa huling araw ng kanyang lamay. Dumalo ang kanyang mga naging alaga sa showbiz, gaya nina Paolo Contis, Yasmin Kurdi, Benjie Paras, kasama ang anak na si Andre, Congresswoman Lani Mercado, Sandy Andolong at Glydel Mercado. Naroon din si G M A Network Entertainment Group Officer in Charge and Vice President for Drama, Cheryl Ching Si, pati sina Dingdong Dantes, Tirso Cruz the third, Aiza Seguerra at Liza Dino. Kahapon, cremate ang labi ni Manay Lolit na pumanaw sa edad na pitumpu't walo.
Ang network po ay ay um, binavalue ang kanyang loyalty. Napakarami po niyang programang um, nagawa sa network at napakarami po niyang naging um, kaibigan. Um, ang kanyang generosity po ay known sa industry. Lahat po ng um, lahat po ng nakukuha niyang blessings ay sinishare niya.
Mabibilis na balita po tayo. Isang batang natagpuang walang malay sa tabing ilog sa Barangay Talon trese o tres sa Las Piñas sa kasagsagan ng pag-ulan kagabi. Binigyan ng first aid ang bata bago siya dalhin sa ospital. Ayon sa kagawad ng barangay, posibleng hindi taga roon ang bata dahil walang naghahanap sa kanyang magulang. Mahigit sandaang pamilya sa barangay ang naapektuhan ng naranasang pagbaha at kinailangang lumikas. Nanatili muna sila sa covered court malapit sa barangay. Nagsagawa ng operasyon ng Special Action and Intelligence Committee on Transportation sa Parañaque Integrated Terminal Exchange kaninang umaga. Kasunod yan ng natanggap nilang reklamo na may mga taxi na nangungontrata ng mga pasahero. Ilang driver ang tinikitan dahil naghihintay sila ng pasahero sa labas mismo ng P I T X at hindi sa itinalagang taxi bay. Inisyuan sila ng temporary operator's permit dahil sa illegal terminal at obstruction. Nagpaalala naman ang mga taga-S A I C sa mga pasahero na sumakay sa taxi bay para maiwasan na mabiktima ng pangungontrata.
Tiniyak po ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG na walang nakapapasok na imported na sibuyas na kontaminado ng E. coli sa Pangasinan. Ayon sa SINAG, wala ring pangamba ng kontaminasyon ng E. coli sa mga ibinibentang sibuyas sa mga merkado roon. Sabi ng mga eksperto sa kalusugan, posibleng magdulot ng gastrointestinal disease ang pagkain ng produktong kontaminado ng E. coli.
Sa Mangaldan, problema po ang patuloy na pagtaas ng presyo ng sibuyas. Native o mga locally produced na sibuyas kasi ang ibinibenta roon. Batay sa huling monitoring ng Department of Agriculture sa ilang pamilihan sa Metro Manila, nasa one hundred twenty hanggang one hundred fifty pesos na ang presyo ng pulang sibuyas. Habang nasa eighty-five hanggang one hundred fifty pesos ang kada kilo ng puting sibuyas. Nasa four hundred pesos naman ang kada kilo ng bawang at one hundred twenty hanggang two hundred fifty pesos ang kada kilo ng luya.
Huli cam sa Pototan, Iloilo, kitang pumarada ang tricycle na yan sa barangay Malusgod. Ang driver nito bumaba at nagmasid sa paligid. Ilang sandali lang, nakita na siya sa video na may bitbit na mga baterya ng sasakyan. Dinala niya mga yon sa tricycle at saka tumakas. Ang mga baterya nasa isang dump truck pala, nagkakahalaga raw ng eleven thousand pesos. Narecover din ang ninakaw ng mga baterya sa barangay Lubok. Ayon sa pulisya, inabandona ang mga ito ng suspect nang makasalubong ang mga rumorondang pulis. Desididong magsampa ng reklamo ang may-ari ng ninakawang dump truck.
Ito ang G M A Regional T V News.
Isang bangkay ng dalagita ang natagpuan sa bahagi ng dike sa Barangay Cardona sa Gerona, Tarlac. Natukoy ang biktima na isang dalagitang labing-siyete anyos mula sa Barangay Villapaz. Nakita raw ang bangkay ng biktima ng mga nagja-jogging sa lugar nitong Lunes at agad na itawag sa mga otoridad. Inaalam pa kung ano ang ikinamatay ng biktima.
Nasunog ang isang bahay at sasakyan sa Talisay, Negros Occidental. Nagtulungan na ang mga residente para maapula ang apoy. Nagkaroon pa raw ng pagsabog. Base sa investigasyon, wala ang mag-live-in partner ng mag- na nagmamay-ari sa bahay nang magsimula ang sunog. Nakabalik naman agad ang lalaking may-ari at sinubukang iligtas ang kanilang mga gamit. Nagtamo siya ng paso sa kaliwang braso. Posible raw nagsimula ang sunog sa may kusina dahil sa mga wire o nag-overheat na electrical installation. Sabi ng mga otoridad, abot sa three hundred sixty thousand pesos ang halaga ng pinsala.
Hindi raw sang-ayon ang forty-two percent ng mga Pilipino sa inihaing impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte batay sa survey ng social weather stations. thirty-two percent naman ang sang-ayon. Pinakamaraming sumang-ayon ay mula po sa Mindanao, habang pinakakaunti naman mula sa Luzon. Sa parehong survey, forty-four percent ang naniniwalang dinidelay umano ng Senado ang impeachment trial ng bise. twenty-five percent naman ang nagsabing hindi sila naniniwala rito. Sanlibo't dalawang daan ang sumagot sa survey na may sampling error na plus minus three percent.
Ginawa ang survey nitong June twenty-five hanggang twenty-nine kung kailan nagsumite ng certification ng House prosecutors kaugnay sa one-year bar rule pati ang kanilang tugon sa sagot ng bise sa summons ng impeachment court. Sinabi rin noon ni Senate President Chiz Escudero na labing tatlong boto ang kailangan para madismiss ang impeachment sakaling maghain ng dismissal ang kampo ng bise. Sisikapin namin kunin o kunan ng pahayag ang kampo ng bise tungkol sa resulta ng S W S survey. Ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines naman, nababahala sa pagkaantala ng impeachment proceedings sa Senado. Naniniwala raw silang lehitimo at demokratikong hakbang ang impeachment para sa transparency at accountability sa gobyerno. Dati nang itinanggi ng Senate Impeachment Court na dinidelay nila ang proseso.
Nanindigan ng Philippine National Police sa reklamo nilang paglabag sa Anti-Hazing Act laban sa apat na kadete ng Philippine Military Academy. Ayon kay P N P spokesperson Jean Fajardo, hindi lang isang beses nakaranas ng pananakit ang kadeteng biktima anya ng hazing. May pagkakataon pa raw na naospital ang biktima dahil sa pananakit. Desididong ituloy ng kadete ang reklamo kahit umalis na siya sa P M A noong June thirty. Naunang sinabi ng P M A na hindi hazing ang nangyari sa kadete. Hindi pa raw nila natatanggap ang kopya ng reklamo. Sabi naman ng Armed Forces of the Philippines, suspendido na ang dalawang kadete, pinarusahan ang isang kadete habang acquitted naman ang isa pa.
Team Asver ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition, mag-ingay! Matapang na sinagot nina A Z Martinez at River Joseph ang ilang tanong tungkol sa kanilang duo.
What is your biggest uh, what if sa loob ng bahay ni Kuya? Parang
What if wala yung core group ko? I don't think I'll make it. I don't think I'll be able to make it without yung people sa end of the table, yung roar, yung sinasabi nilang roar, yung core, and of course yung Asver.
Yeah. Oo.
What if wala sila and I know na I wouldn't be here without them. So, sila yung strength ko, sila yung reason kung bakit din ako lumalaban.
Aw.
I was nominated during the first nomination. So, lagi kong iniisip kung ano kaya mangyari kung umalis ako nung first nomination. How different would my life have been?
Like,
And like, ang dami kong ma-miss out, ang dami kong ma-regret.
Sa kanilang guesting sa unang hirit, binalikan din ng fourth Big Placers ang second Big Jump Challenge kung saan sila ang sumakses. Inamin ni River na natakot siya sa challenge dahil sumama rin ang pakiramdam ni A Z. Proud daw siyang itinuloy ni A Z ang laban. Si A Z no regrets at handang piliin ulit si River bilang final duo kung bibigyan ng second chance. Happy raw sila sa kanilang after party kung saan nakabonding din nila ang staff ng programa. Ramdam din nila ang suporta ng kanilang fans sa unang hirit kanina.
Heartwarming din ang grand salubong ng Sparkle G M A Artist Center para sa Kapuso Big Four. All smiles ang Kapuso Big Winner na si Mika Salamanca, second big placer Will Ashley, third big placer Charlie Fleming at fourth big placer A Z Martinez. Present sa event ang ex-P B B B House guest at Reyna Michelle Dee. Pati si G M A Network Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez at iba pang opisyal. Game ring nagpa-picture ang Big Four sa meet and greet sa Sparkle Family. Fighters with Soft Hearts. Sumalang sa G M A Integrated News Interview sina Will Ashley at Ralph De Leon o Rawi na second big placer duo ng P B B Celebrity Collab Edition. Kwento ng Rawi, talagang ipinaglaban nila ang pananatili sa bahay ni Kuya. Si Will inamin na naisip niyang mag-voluntary exit. Pero pinalakas daw ng mga kapwa housemate ang kanyang loob. Si Ralph naman, special ang turing sa P B B journey dahil nagbalik siya as wild card sa bahay ni Kuya. Proud din daw sila sa kanilang P B B journey.
Kung meron man po akong ginagawang isang bagay, gusto kong ibigay talaga yung one hundred percent best ko. And yun yung something na naging proud talaga po ako kasi ang laking growth po nun para sa akin.
I haven't been handed anything um, dito po sa line of work po namin ni Will. And I want it to be that way also kasi doon ko po talaga mapapatunayan na deserve ko po talaga yung mga binibigay po sa akin blessings.